Iwang tayo.
Wajibo ako. No, mga bright oh.
Oh! Wala.
Hello, hello mga kabebe, magandang buhay. At yun na nga mga kabebe yung mga ganapan. Ah, yung mga alagang itik natin, mga alas singko pa lang, pag ganitong freerange, ay ilinalabas na natin. Tas yun nga mga kabebe, ah, nakikita nyo naman po, yan po mga kabebe, ah, kumikinang-kinang, na-miss ko po itong ah, ganong ah, ganapan. <laughs> Charot. Kasi nga mga kabebe, ah, ilang ah, days din o mag iisang buwan din po tayong hindi po nakatikim po ng puting ginto. Ganun po katagal mga kabebe. Hindi ibig sabihin na freerange na po yung paglalagyan natin ay ah, magaan-gaan na yung pakiramdam natin yung buhay ng mga alagang itik natin. Pero yung realidad po mga kabebe, ibang-iba po talaga sa nakikita nyo. Real talk na lang po tayo. Nakikita nyo po sa mga videos po ng iba na maganda po talaga yung ah, pag-iitik. Pero in real life talaga mga kabebe, maganda po talaga yung mag-iitik. Pero yung problema, ah, katabi niya din po yung problema is fifty percent problem at fifty percent na ah, magandang buhay ang ibinibigay po ng freerange sa atin. At yun nga, hindi nga po madali mga kabebe na mag-alaga po talaga ng ah, itik, lalo na po at freerange lang po. Ang maganda lang sa freerange kasi nga po mga kabebe as nalilibre po tayo. At yun nga po mga kabebe, at ngayon nga po ay nakatikim na naman po ulit tayo ng mga puting ginto po ng mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, kahapon nga ay mga limang tree nga po yung ah, nalipon natin. So ngayon po mga kabebe, ah, ngayong pong araw na to ay thank God kasi nga ay nakalikom po tayo ng pito na tree po na itlog po ng itik natin. At yun nga mga kabebe, ah, ah, diskarte nga po mga kabebe. At yun nga, ah, ngayong araw na din po to kasi nga dito na area kahit nga po ay tumataas nga po yung egg production po ng mga itik natin, pero ay ngayong araw na po to mga kabebe ay ililipat ko na naman po yung mga alagang itik ko sa ibang area.
Ang kwan yun mga kabebe is isasakay ko na naman sila sa sakyan. Ang mangyayari na naman po ay may stress na naman po ulit yung mga alagang itik natin. Ito din po yung mga disadvantage po ng pag-aalaga ng parents. Kahit po na marami na po yung itlog ng itik natin, lalo na po ay hindi po tayo umaasa po sa feeds, ay kailangan natin ilipat. Ganun po yung uh, routine po natin, yung circle po natin dito sa mundo po ng duck farming. Hindi po tayo naglalagay sa isang area. Kasi mga kabebe nga, kahapon nga, uh, naalala nyo ang dami pong damage po ng mga itlog po ng itik natin sa kadahilanan po yung mga itik po natin na three months ay uh, nahalo nga dito sa mga nangingitlog na natin. So ngayon po mga kabebe, ang ginawa po namin kahapon kasi nga ay nagmix na po halos lahat ng mga uh, three months natin sa mga nangingitlog. So ang nangyari ay uh, ito nga po mga kabebe, ay sinapirit po nga natin itong mga alagang itik natin at sa ganun ay uh, free na din po tayo na igala sila ulit kasi nga po ay hinahanapan nga natin ng buyer itong mga ready to lay nating mga itik at ito din pong mga itik natin na nangingitlog para iwas na din po uh, damage. At yun, at yun nga mga kabebe, uh, ngayong araw na nga to ay ililipat na naman po ulit natin itong mga alagang itik natin, itong mga andito sa likod natin mga kabebe. At yun nga ay lilipat nga tayo sa ibang area at yun nga ay expect na naman po natin yung uh, pagbaba na naman po ng egg production po ng mga alagang itik natin. Pero okay lang po yun kasi nga uh, sa area na paglalagyan natin is uh, importante. Isang beses lang po sila ma-stress, isang bagsakan, kahapon stress na sila. Tas ngayon, uh, sagad-sagarin na natin mga kabebe para sa ganun ay paglipat ulit sa area na doon sa kabilang area ay isang stress na lang po at makaka-recover din po sila ng mga isang linggo. Ito po yung mga disadvantage po mga kabebe pag free-range po talaga yung uh, pag gusto mong pag-aalaga po ng itik. At yan nga po mga kabebe yan, uh, hindi pa po tayo tapos ng pagpipili po ng mga itik natin kasi nga ay na-mix nga po yung mga alagang itik natin. Bago natin ilipat po yung mga alagang itik natin, ay uh, kailangan muna natin silang uh, ipagsiseparate para pagdating sa area na doon ay uh, hindi na natin sila uh, ano bitang bungkagon yung galawin para tuloy-tuloy na po talaga yung uh, Uh, pagpapahinga nila o relax, yung hindi na po sila nai-stress. At yun nga mga kabebe, uh, ito nga po yung mga alagang itik at pipilian nga natin kasi nga ay hindi pa nga tapos yung pilian kasi nga ngayong araw na to ay ililipat nga natin yung uh, itik natin. At yun nga, i-welcome na naman natin doon o tayo yung area naghihintay sa atin doon. At yun nga mga kabebe, kasi marites ka, uh, makikimarites ka nga kasi titignan natin kung gaano ba kalawak yung area na doon.
At ito nga po mga kabebe, itong itik na po to ay ito po yung three months po natin. Nakikita nyo naman po. Yan po yung uh, palatandaan na akin po to na itik. Yan po mga kabebe, yan. O yan, ito po yung palatandaan po na ilinagay natin sa ilong niya. Sa hindi pa po nakakita ng videos ko po ay may mga videos po tayo dyan na naglagay po tayo ng palatandaan para sa ganun kung gusto nyo po uh, maglagay ng palatandaan ay may idea din po kayo. Yan po mga kabebe, ito po yung itik natin na three months yan. At yun nga mga kabebe, ay andito na po tayo sa uh, daanan o saan po ay naghihintay po yung sasakyan po ng mga alagang itik.
Maganda tayo kay Ison. Dito tayo sa mga manaw. Luwag ka dito sa Juwira dito. Ah, maabot ra man gyapon dito, ma-open to.
At yun nga mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin.
Ilog na tanan.
Ah, itinawid nga natin sila at pinaligo muna bago natin sila isakay dito po sa may sasakyan po nila para naman po ay ah, hindi po ah, nadidikit po yung ah, balat nila, yung putik po, kaya ay idinaan muna natin sila sa patubigan.
Asa na
At yun nga mga kabebe ay ngayong araw nga po to mga kabebe ay lilipat nga na naman po natin yung mga alagang itik natin. At yun nga, expect na po natin na yung itlog natin na egg production ay tumataas. Ngayon po ay uh, obserbahan po natin mga kabebe kung uh, tataas ba or bababa ba yung mga uh, itlog po ng mga itik natin. At yun nga mga kabebe, isasakay na nga natin itong mga alagang itik natin. At ganun pa din po mga kabebe, uh, dahan-dahan, charot. At yun nga mga kabebe, kasi marites ka, titignan mo talaga kasi nga ganito talaga yung uh, circle po ng pag-aalaga natin ng itik pag ganitong free-range po talaga yung paglalagyan. At ito nga po mga kabebe, yung mga alagang itik natin. At yun nga, hatiin nga natin sa tatlo kasi nga tatlong kubikol nga po tong mga kuan yung sasakyan nga. At mamaya po ay yung three months na naman po nating itik, uh, dalawang beses po natin sila kukunin kasi nga medyo marami-rami din. At yun nga mga kabebe, sasakay na nga po natin ito po mga alagang itik natin dito po. At yun nga po mga kabebe, ay andito na po tayo sa bagong area. Welcome to Barangay Mabuhay, tas bye-bye uh, Barangay Sinayawan dyan. At yun nga mga kabebe, andito na nga po tayo sa Barangay Mabuhay. At yun nga, dito na po nga tayo. Uh, mga alas siyete nga po ng morning mga kabebe ay dumating po yung sasakyan natin na paglalagyan po ng mga alagang itik natin. At ito po yun mga kabebe, nakikita nyo naman po na uh, tatlong kubikol pa din po yung paglalagyan pa din po ng mga alagang itik natin. Pero yun nga lang po mga kabebe ay tatlong beses nga po tayo bumalik-balik dito kasi nga po ay hindi nga po uh, magkasya nga po yung mga alagang itik. So po, uh, dito na nga po tayo sa Barangay Mabuhay. At ito nga po, uh, nakikita nyo naman po ay malawak po talaga yung area dito na kapalayan. Ito po yung uh, maganda pag free-range po. At yun nga ay nangingitlog nga po yung mga itik natin. May pitong tree na nga po tayo. At yun nga, expect na nga natin na mga dalawang araw o tatlong araw ay iipikto po yung uh, stress po ng mga alagang itik natin. Pero yun nga yung maganda kasi nga ay malawak nga dito na area. Ah, pagdating nga pagdating nga po mga kabebe, nakikita nyo naman ay ah, patubig po talaga tapos area. Ang Ang delikado po mga kabebe, pag inilipat mo po yung mga itik mo is yung ah, malayo yung area, tapos pagdating sa area ay walang tubig na paglalagyan. Yun po yung ah, problema po ng mga itik, lalo na po ay mainit po yung panahon. Kasi nga po mga kabebe, ah, number one po talaga na maapektuhan is yung mga atay nila, yung muhubag, muburot, yung ganon, yung mag-i-expand po yung mga atay nila mga kabebe. At yun nga, kasi nga andito na nga po tayo sa bagong area na naman po dito sa Barangay Mabuhay. At gagawa na naman po ulit tayo ng simpleng barong-barong. At yun nga, kasi nga bagong area, bagong barong-barong na naman po. At ito nga po mga kabebe, ganito nga po kasimple yung ah, barong-barong po ng mga alagang itik natin. Walang pabunggahan. Ang importante ay komportable po yung mga alagang itik natin na natutulog. Tas yun nga mga kabebe, ah, dito nga na area, ah, ang problema nga lang po dito ay ah, every two days ay madali po silang ah, nag-start ng, an, ay, ng taniman kasi nga rinurotor agad nila. Ang problema pag ganun mga kabebe is hindi po nakakain ng mga alagang itik natin kasi nga ay ah, natatabunan na po ng putik. Yun po yung ah, problema po. Pero yun nga mga kabebe, yun din po yung mga problema pag ganitong free range. Hindi po ibig sabihin na free range po tayo ay komportable na po. Hindi po ganun mga kabebe. Ah, dito po talaga sa mundo ng duckfarming ay ah, yun nga, ah, diskarte nga lang po mga kabebe. At yun nga, ah, sinigurado ko nga lang po bubungan is yung mga ah, alagang itik po natin na nangingitlog kasi nga ay alam naman po natin pag mabasa po talaga yung itlog ng itik ay may posibilidad po talaga na ah, hindi po ito magiging balot at magiging Pinoy. At yun nga po mga kabibe, ito nga mga alagang three months natin na itik ay ikinabit ko na lang din po doon sa ah, gitna ay sa uluhan po ng itik natin kasi nga ay ah, konti lang po yung space dito. Yun nga yung ah, kuwan lang mga kabibi maganda kasi kahit konting space lang, importante ay pwede mo paglagyan ng mga bahay-bahayan nila ay wala po talagang problema mga kabibi. At ito nga po mga kabibi, nakikita nyo naman po ito. Ah, ah, ito po yung kuya ko, bising-busy po talaga ah, kakagawa ng ah, bahay po, ng kulungan po ng mga alagang itik natin. At yun nga, ah, Ito nga ang ginawa nating uh, bahay po kulungan ng mga alagang itik natin ay simpleng-simple lang po talaga mga kabebe. Kasi nga ay dito na area ay mga isang linggo lang tayo dito, tas lilipat na naman tayo sa sa ibaba. Ganun lang po mga kabebe. Sa mundo po ng duckfarming ay ang circle po natin ay paikot-ikot lang po. Kung saan nga po yung ani ay andun din po tayo. At yun nga po mga kabebe, ah, ito nga po yung uh, sinakyan nga natin. Yan po. At yun nga, ah, mag-a-update ulit po tayo bukas sa mga itlog po ng mga itik natin kung bumababa ang production, egg production po ng mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, andito nga ako sa Barangay Mabuhay. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching. <laughs>